Dito mo idikit.
Ano?
Oh, ikaw ate, bigyan na rin kita. Ganda mo ate ah.
May sticker?
May sticker. Saan mo ilalagay?
Sabay.
Sa bike. Sa cellphone.
Cellphone.
Oh, may itlog pa ako galing sa bundok. Sticker. Ilalagay ko kasi dito, umuunat eh.
Ikaw na.
Eh, follow mo ko, baka mamaya eh.
Ano pangalan kuya?
WakoTeam.
Oh, WakoTeam. Papalo kita kuya.
Oh, sige, makikita ko mamaya yan ha.
Nadikit sa motor.
Sa motor, ayan, pang motor, oh.
Vlogger, dalawa na.
Dalawa.
Ako rin kuya, dalawa muna.
Sticker. Sticker.
Tatlo. Tatlo kami.
Tatlo, ayan. Pakipalo na rin ako ha.
Kuya.
Oh.
Salamat.
Sticker ka din. Nabigyan na ba? Ay, nabigyan na kita. Saan mo ididikit?
Sa motor, may
Sa motor. Oh, dikit mo sa motor ha. Wala ang motor. Oh.
Ganyan kami.
Saan mo ididikit? Dito mo idikit.
Ano?
Oh, ikaw ate, bigyan na rin kita. Ganda mo ate ah. Ayan, follow na rin tayo ha. Oh, isa rin oh.
Meron pa kuya oh.
Yun. WakoTeam. Oh. Pan cellphone.
Kuya, pahinga ko isa.
Saan mo ididikit? Dito.
Ay, yeah.
<laughs>
Motor bike lang.
Bike lang, pwede na sa bike yan.
Idol, salamat.
Thank you din, thank you. Follow mo ko ha.
May YouTube ka rin?
Oo, meron din. Kaya na, puro motor lang makikita mo dyan.
Ay, may camera yun oh. Ay, may camera oh.
Kumaway ka. Makikita mo pag ano. Makikita mo yan ha. Kumaway ka.
Nilagay natin. Idol, nakapatay naman.
Oh, thank you, ingat. Makikita mo yung mukha mo sa video ko, panoorin mo ha. Ayan oh, kumaway ka. Ah, makikita mo yan ha.
Ano? Kaya sticker.
Sige, bibi.
Dalawa, kuya.
Dalawa. Ako, sana meron pa.
Dalawa. Kay ano to, kay Kake.
Sana meron pa.
Yung pala eh.
Oh, dalawa.
Ano?
Dikit nyo ha, wag nyo sayangin. Diba?
Bibigay po.
Okay na.
Tingi po. Oh, thank you ulit.
Binigyan na kita. Idikit nyo ha, para hindi masayang.
Paano tanggalin to, kuya?
Ha?
Paano tanggalin?
Eh, didikit yan sa gilid.
Ano, Ayan.
Ayun oh. Saan mo ididikit?
Matatanggal yan.
Matatanggal yan.
Ganyan yan.
Naku, nadali na yata ng mga bata, brother.
Sino ba nabigyan ko ng doble? Bigyan niyo si kuya, oh. Wala na, kuya. Nadali na ng mga bata. Sa susunod.